Ayan, welcome back mga ka-hunter, no? Good morning, good morning sa lahat ng mga viewers natin at saka yung mga subscriber natin. So babalikan namin yung pukyutan na hindi namin napuhag kahapon. So balikan natin ngayon, ano. So medyo tanghali na. Tignan natin kung may malagyan ba tayo ng pausok natin. Kasi kahapon mga ka-hunter, ang lakas ng hangin. So iwan ko ngayon kasi medyo mahangin na rin. Subukan na natin, baka may paraan pa dun. So ayan mga kasama ko mga ka-hunter. So may isa pang naiwan mga ka-hunter, no? Kasi kumain pa. So baliktarin natin yung camera natin mga ka-hunter. So ito yung spot natin dati mga ka-hunter, ano? Nung pumunta tayo dito na naghanap tayo ng pukyutan. So binalikan din natin ngayon. So medyo matagal na yung mga ka-hunter, medyo mga siguro mga 6 na buwan or 5 buwan na yun. Ngayon may nakita na naman tayo dito. Subukan natin kung kaya ba natin tong puhagin.
Ito lang, meron tabi ka.
Chodri do. Abi.
Ah, betul ka ba?
Ito pa ako. Nas doon.
Sino kayo ng dudo diha? Gusto na ka na siyuta diha ay.
<laughs>
Ay, sus. Apa basta masuk.
So ganito yung buhay namin dito mga kanter, no? Dito sa probinsya namin. Kasi talagang kung gusto mo nang makatikim ng pulot o dugos, talagang paghirapan mo ng ano talaga, paghirapan mo talaga ang kunin. So meron naman ang iba dati mga kanter na medyo mababa lang yung bahay, so madali lang. Dati mga kanter, nagbibinta rin kami nito. Yun nga lang ay medyo madalang na yung pukyutan dito sa amin mga kanter, kaya hindi na kami makapagbinta, kundi ano na lang namin, kinukonsumo na lang namin para ano, may hindi na kami bibili. Kasi kung bibili ka mga kanter, medyo may kamahalan din, no? Kung bibili ka.
Kagandahan nito mga ka-hunter, pwede mong gawing pang ano ng tinapay. Yung papalaman mo sa tinapay, pwede. So nakakahingal mga ka-hunter. Wala na kasi tayong exercise. So nandun yung pukyutan mga ka-hunter, no? Sa taas. So dati mga ka-hunter, dyan. Yan, dyan banda may pinuhag dyan na pinuntahan namin pero nahuli na kami. So ngayon, ito medyo mahirap mga ka-hunter kaya hindi na puhag. Marami nakakita nito mga ka-hunter, kaso lang talagang ang hirap puhagin. Kaya hindi nila napuhag. Eh kami mga ka-hunter, talagang pinahanapan namin ng paraan kung paano namin makukuha yung mapupuhag yung pukyutan. Makukuha namin yung dugos. So stay tuned lang mga ka-hunter, no? Babalikan ko kayo mamaya. So kukuha tayo ng langkay. <clears throat> Naibasa nakuha nyo dong? <clears throat> Lukay? So ito kukunin natin mga ka-hunter kasi walang langkay na ano. Mababa yung walang langkay ng nyog na mababa. So ito na lang kukunin natin. So stay tuned mga ka-hunter. So kumpleto na mga ka-hunter yung ano natin, ano, mga kagamitan para sa pausok. So may tatlo tayong buho. Yan, tsaka langkay. So si parang Jojo gumawa na rin ng namo. So isa lang siguro. Isa lang itong gamito pre, no?
Doon ako ni depensa, hindi mo daw isa depensa ni.
Ah, dili na mausa. Kuha mo. So dalawa pala yung gagawin niya, no?
Kaya kung pagaling niya do, kalingan niyo daan oh.
Asa? Ay, unya ra.
Yan na oy. Ay, namo.
So nandun sa taas yung pukyutan mga ka-hunter, no? Tingnan natin kung makikita ba. Ayan. Oops. Ayan yung pukyutan mga ka-hunter. Ayan.
So ngayong araw na to mga ka-hunter ay talagang nagkaroon tayo ng oras para sa ganito. So pasensya na talaga, medyo matagal tayo naka upload ng video, no. So kahapon nakapag-vlog tayo pero hindi pa talaga yung ano, talagang wala tayong nakakuha doon na pulot ng pukyutan o patyukan. So ano lang yung nakuha namin kahapon, yung liguan.
Video to nimo tong liguan na gahapon oh.
Mana anak ko to gahapon.
Ako ni oh, nugon na kapilo.
Okay na mga kahoy oh. So prepare na tayo mga kanter, no. So babalikan ko kayo maya. Ayan na mga kanter. Yun, nakyat na ni paring Jojo. Ang daming laman mga kanter. Siguro estimate ko dito mga kalahating galon o isang galon. So ito na yung bahay niya mga kanter, no. Ito yung may sisiw. Ito. So ayan, no. Ayan mga kanter, oh. So wala tong ano, walang tawag dito, walang pulot. Talagang bahay lang to mga kanter. So ang pulot mga kanter andun sa taas. Daghan po na bay oh. Niyo. Niyo, nadro. Ayan na mga kanter. Tignan natin yung pulot niya kung gaano karami. <laughs> Breda bay. <clears throat> Wow, ayan. Ang dami.
Nako ay no. Galon oy. Eh, itams.
Ayan oh.
Pwede ka damo ulit sa Wah.
Dami.
Ano nang imuan?
Ang dami mga kanter oh.
Ko naghanas ko na oy. Puga.
Daghan og puga. Mga isang galon mga kanter o sobra. Sobra isang galon.
Magpantuba na sila ko partner.
Dami oh.
Sa tago to na nga usap to niya, oy, bulay hindi oy. Dugos.
Nag-ulan og dugos gani ay.
Tanggalin natin ito mga partner. Hangak ko na katag sumubo no.
Hangak oy.
Umra ko na tanan kabukat ana.
Oh, ayan, mga kanter. Kita nyo to. Daming daming lamang pulot mga kanter.
Oo, damo to.
So mamaya ilagay natin sa ano, sa lapad kung gaano ka o ilang lapad yung laman ng pulot o dugos. So itong timba mga kanter oh, dami sa lalim oh, yung piga na. Eh, mao ni siya abri oh.
Sobra ko nito diya buhag.
Tikman natin itong may kunti.
Dako di.
Pure na talaga, pure na pure. Honeybee.
Ano bang ano na ipagilid mga anak ko?
Daghan mo ni. Dalo mo tanan ni. Kudra na bay.
Naguni asak ano eh. Ha? Naguni asak an. Sige, sunod sa ka.
Oh, siya mo dara ning one. Patungi siguro na bay. Patong ni oh.
Di ka mo yabo. Gino.
Sayang mo anak. Anong bara nito? Ay, ito naman bay.
Ha?
Ito, meron ni sabaw. Tom.
Yan lang.
Ha? Tak itom. Ini puti. Ay, itong lagi oh.
Grabe. Talagang sarap. Wow, grabe. Yung isang kasama namin umuwi na, tumakas kasi nakagat. Pinana pa siya nga. Padaplin sa ko. Daplin sa ko kay napaka na di ay. So mamaya mga kanter, update ko kayo kung ilang galon ang pulot o dugos na nakakuha natin. So, ayan na mga kanter, no. Ito na yung finished product natin na ano, dugos ng pukyutan. So, ang ano natin mga kanter, ayan, ito yung <clears throat> ang isang long neck mga kanter ay 500.
Nahalina nag 500.
So ito na yung ano namin, kinita namin sa isang long neck pa lang. So apat na long neck to at saka tatlong lapad ang inabot ng ano natin, ng pulot o dugos ng pukyutan.
O, ayan ang mga kanter, no? Ayan, mabuti na lang hindi tayo inabot ng ulan. Kasi napakalakas ng ulan, no? Buti na lang hindi tayo inabot. So, ayan lang, ano, shout out sa inyo lahat mga kanter, yung mga supporters natin, yung mga nag-subscribe sa YouTube channel ko, maraming maraming salamat. Saka, God bless. Saka shout out kay paring Bernie Esteban Kit. Maraming salamat sa iyo, ingat kayo dyan. Sa mga sa ibang bansa, maraming salamat sa pagsuporta nyo sa channel ko mga kanter. So, maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Bye bye.